Hindi niya kayang isipin ang batang mandirigma ay nag-aalaga ng mga makamandag na hayop at kanilang mga anak, kahit ang kanilang pamilya Tang na pamilyar sa mga makamandag na nilalang, ay tanging kaya lang nilang kunin ang lason. Hindi pa nila nahanap ang paraan para paramihin ang mga itlog ng ganong paraan. Inisip niya na nailigtas niya ang buhay ng kanyang anak na babae sa isang maliit na swerte, pero ang tunay na swerte ay ang pagkikita nila ng batang mandirigma. Nakita at tinawag siya ng batang mandirigma. Nag-aalala ang batang mandirigma kung nasaktan ang elder sa braso niya dahil nakabandage ito. Sumagot ang elder na hindi naman malaki ang sugat. Sinabi ng elder sa batang mandirigma na may kailangan siyang sabihin, pero naputol siya sa kalagitnaan ng pangungusap dahil naramdaman niya ang isang masamang enerhiya. Ang pasukan sa likod ng batang mandirigma ay may pagsabog, dahan-daang lumitaw ang isang silweta ng ulo, nang lumantad ang katawan, mukhang silweta ng isang ogre, isa lang ang mata nito at ang kaliwang bahagi ng mukha ay nasunog. Agad na itinulak ng elder ang batang mandirigma habang sinasabing tumakbo. Nagulat at nalito ang batang mandirigma, ang halimaw ay gumawa ng malalakas na tunog habang ang tindig nito ay mukhang handa ng umatake, pagkatapos ay kumuha ito ng hakbang, mabilis ang mga galaw nito, inatake nito gamit ang kamay, hinarang ito ng elder gamit ang hindi nasugatang braso, sobrang sakit. Pagkatapos, itinulak ng halimaw ang elder pabalik at pina-flying ito, puno ng alikabok ang paligid na nagpasabay sa elder na umubo, umuubo siya ng dugo. Inilarawan ng elder ang halimaw bilang kasing lakas ng ama niya. Sinabi ng elder sa batang mandirigma na tumakbo, pero nang lumipas ang usok, ipinakita ang batang mandirigma na tinataga at tinataas sa hangin ng halimaw. Umuubo ang batang mandirigma habang malakas na tumatawa ang halimaw. Nagsalita ang halimaw na narinig niyang ang mga bastos na mula sa Tang Clan ay pumunta sa Hainan. Walang mag-aakala na ang anak ng Myriad Poisons Divine Sovereign ay masusugatan at mag-iisa. Sumagot ang elder na hindi niya alam kung sino siya at anong kung bakit sila pinapalabas kasama ang batang mandirigma. Tinanong ng halimaw kung hindi ba siya makakakita sa mukha at kamao nito. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Bloodhand Rakasa, Takanyang, at ang ama ng elder ang nagpasubok sa kanya ng ganito. Nakilala ng elder ang pangalan, narinig niyang tinamaan ang lalaking ito sa ulo gamit ang isang poison palm at nahulog mula sa bangin, pero buhay pa siya. Sinabi ng elder na walang kinalaman ang batang mandirigma sa kanya, kaya nakiusap siyang pakawalan ang batang mandirigma, at bilang kapalit, inalok ng elder ang kanyang buhay, pero hindi gusto ni Unyang, pumirmi siya na papatayin ang sinumang kahit dumaan sa damit ng Tang Clan. Sa kanyang isip, minura ng elder ang demonyong yon. Dito, ang demonyo ay isang makapangyarihang martial artist na nagdudulot ng kasamaan sa mundo, at mukhang wala talagang balak si Unyang na pakawalan ang batang mandirigma.
Pumutla ang mukha ng batang mandirigma dahil sa kakulangan ng hangin. Tumawa si Unyang ng malakas at sinabi sa batang mandirigma na mamatay na siya. Mahinang nagmakaawa ang batang mandirigma na patawarin siya, nagdalanghati siya, at sa puntong yon, ilang segundo na lang bago umabot sa limitasyon, biglang may tatlong pares ng matalim na mata, ang tatlong maliliit na centipedes ay tumakbo papunta sa braso ni Unyang. Oras na ng aksyon, ang mga cute pero matitinding baby centipedes ay umatake at kinagat si Unyang sa buong katawan. Nabulabog si Unyang nang makita ang mga centipedes, ibinagsak niya ang batang mandirigma, galit na galit siya at sumigaw na kahit na mga centipedes ang mga ito, hindi sila makakapasakit sa kanya. Bigla na lang, naging violet ang leeg niya at umubo ng dugo, mabilis siyang bumagsak sa lupa, humihingal siya sa sakit, nagulat at nalito ang batang mandirigma na patay na siya. Lumayo siya habang kinukumpirma sa elder kung masamang tao ito. Ang elder na nakakita ng lahat ay naguluhan, bumulagta ang kanyang panga at naging isang malaking ngiti nang mapagtanto niya na ang batang mandirigma ay hindi lang isang ordinaryong bisita. Iniisip ng elder na tiyak na ang batang mandirigma ay magiging isang miyembro ng Tang Clan. Ilang araw pagkatapos mawala ng malay si Unyang, may isang tao ang nagsay, inaalagaan ng batang mandirigma ang elder, naglagay siya ng basang tela sa noo ng elder habang natutulog ito. Nagpasalamat ang elder, sumagot ang batang mandirigma na imbes magpasalamat, sabihin na lang niya kung nasaan ang kanyang mga kasamahan at pupuntahan niya ito, pero bigla niyang naisip na hindi niya kayang iwan ang elder mag-isa, ngunit hindi rin nila kayang tawagin ang doktor. Sinabi ng elder na huwag mag-alala at makakabalik siya sa loob ng ilang araw na pahinga. Nabigla ang batang mandirigma kung gaano kalmado ang elder kahit na damyugo ng husto. Sinabi niya sa elder na tigilan ang pagsasabi ng ganoon habang nasa kritikal na kalagayan siya. Sumagot ang elder na okay lang siya dahil isa siyang martial artist. Wala talagang ideya ang batang mandirigma. Tinanong niya kung yun ba yung klase na lumilipad at nagpapaputok ng mga bola ng apoy at kung ano-ano pa. Nag-small laugh ang elder at sinabi na hindi lahat ay kaya gawin yon. Pero isang paraan nga para sabihin ito. Nagulat si Spicy Faber, isa na namang bagay na nagpapatunay sa kanya na talagang nasa ibang mundo siya. Kung hindi, parang hindi tama na may centipede na kasing laki ng isang bahay. Sinabi ng elder na utang niya ang buhay niya sa batang mandirigma, iniligtas siya nito, at ipinakilala ang sarili niya kahit na ganoon ang kalagayan niya. Siya si Tang Chao-san ng Sichuan Tang Clan, at sa wakas, ipinakilala din ng batang mandirigma, ang pangalan niya ay Wei Soryong. Alam ni Chao San na ang So ay ibig sabihin ay maliit at Ryong ay nangangahulugang dragon, magandang pangalan. Pagkatapos ay sinabi ni Chao San na marami siyang katanungan na gusto niyang itanong, kaya sinabi ni Ryong na ituloy lang. Tinanong niya kung mga venomous centipedes ba ang mga iyon sa katawan ni Soryong. Kinuskus ni Soryong ang isang centipede sa tiyan nito at sumagot na oo, dahil mga blue spot centipede sila. Ang gulat ni Chao San ay nagpagising sa kanya mula sa kama. Tinanong niya kung inaalagaan ni Soryong ang mga iyon, at paano niya ginawa ito. Nagpatuloy si Chao San na nagsabi na habang hinihintay siya, may nakita rin siyang ibang venomous na hayop.
Tinanong niya kung inaalagaan din ba niya ang mga yon. Sumagot si Soryong na magiging mahaba ang kwento. Tinanong kung okay lang kay Chow San, sumagot si Chow San na hindi niya alintana. Sinimulan ni Soryong ang kwento mula sa itlog ng Blue Spot Centipede. Nang matapos siya, kinonfirm ni Chow San kung inaalagaan nga niya yun mula sa itlog. Sumagot si Soryong ng oo, dahil mayroon siyang ideya kung kailan ito maghihiwalay. Sa ulo ni Chow San, ito ay isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Paano kaya nagawa iyon ng batang mandirigma? Tinanong ni Soryong kung pwede siya maghintay ng sandali. Naglakad si Soryong papunta sa isa sa mga drawer, kinuha niya ang dalawang gecko at ipinagmamalaki niyang sinabi sa elder na tingnan ito. Una, ang gecko na may brown na katawan at dilaw na mga guhit sa katawan at puting guhit sa buntot, isang ordinaryong striped lizard, at pagkatapos, may isa pang gecko. Pinapadami ni Soryong ang dalawang gecko na may mas malalaking puting guhit sa kanilang buntot, kaya ang isa ay may dalawang kulay lamang, may brown na katawan at puting buntot, walang guhit. Tinanong ni Chow San kung ibig sabihin ba nito na pinadami niya ang kulay na yon. Namula si Soryong at masayang sumagot ng oo, inisip niya na maganda yun. Pinanindigan ni Chow San at tinanong kung kaya ba ng batang mandirigma na pagsamahin ang mga may malakas na lason upang makagawa ng mas malalason na hayop. Sumagot si Soryong, ha, sa kanyang isipan, iniisip niyang theoretical, posible ito. Sinabi niyang kung alam nila kung alin ang may mas malakas na lason, malamang posible ito. Hindi pa siya tapos nang biglang magsabi si Chow San, talaga, posible yun. Ang matinding reaksyong iyon ay nagulat kay Soryong. Agad sinabi ni Chow San na maging bahagi na siya ng pamilya nila agad-agad. Ngayon ay naguguluhan na si Soryong. Tinukso siya ni Chow San na kapag sumama siya, pag-aaralan nila siya sa lahat ng kanilang martial arts, at magiging bukas ang lahat ng elixir, herbs, at kahit anong poison na gusto niya. Sinabi ni Chow San sa kanya na ang isang katulad ni Soryong ay kayang hulihin o alagaan ang mga legendary na 10 pinakamalalaking venomous creatures ng Central Plains ng martial world, at kung hindi pa yun sapat upang mapalambot ang puso ni Soryong, dagdag pa niya, hindi siya nagyayabang pero nais niyang ibahagi ang isa sa tatlong flowers ng Central Plains, ang kanyang anak na babae. Sumigaw si Soryong, hold on, tinanong niya kung ano ang sinabi ni Chow San. Natuwa si Chow San at sinabi na kahit bata si Soryong, isa pa rin siyang lalaki. Nagpatuloy siya tungkol sa flowers ng Central Plains, ngunit pinutol siya ni Soryong at sinabi na huwag nang pag-usapan ang mga flowers. Itinuloy ni Soryong ang usapan tungkol sa 10 pinakamalalaking venomous creatures ng Central Plains. Tinanong niya kung amazing ba ang mga iyon, tulad ng Blue Spot Centipede. Sumagot si Chow San, oo naman. Sinabi niya na impressive ang Blue Spot Centipede, Pero mas mababa ito kumpara sa 10 pinakamalalaking venomous creatures ng Central Plains, mula sa giant scorpion hanggang sa golden frog na kumikislap na parang ginto. Ano man ang naiisip ni Soryong, mas malaki pa yun, ngumiti si Chow San, mukhang nagtagumpay siyang mahikayat si Soryong. Tumingin si Soryong na puno ng kasabikan at kumikislap ang mga mata. 2 araw ang lumipas, nagulat ang isang miyembro ng Tang Clan nang malaman na si Bloodhand Rakasa, Tak Onyang, ay dumating. Sumagot si Chow San na mukhang matagal nang nagtatago si Onyang at pinapino ang kanyang martial arts. Malapit na itong umabot sa antas ng kanyang ama. Nagtaka ang mga tao sa Tang Clan, kung pinadala ng Patriarch si Onyang upang mamatay, posible niyang naabot ang realm ng 10,000 poisons. Binati nila siya. Sumagot ang Patriarch na hindi pa, ipinagbigay alam niya na ang batang mandirigma ang pumatay kay Onyang. Nagulat ang mga miyembro ng Tang Clan, isang lalaki ang agad na humawak sa kamay ng batang mandirigma. Nagpasalamat sila sa batang mandirigma sa pagliligtas sa Patriarch ng